Ito po yung niluto ni Kuya Becca.
Wow! Na tinuto. So yan ay favorite ni tatay, mga kadilag, ang tinuto.
Wow!
Sarap ng lutong tinuto.
Masarap ang luto. Ito yung paborito ni tatay ay itong tinuto.
Wow!
Matikman niya. Baka naman kaya lang nasabi ni tatay ay dahil <laughs> nakabulag or oo, ito ang gusto ko.
<laughs>
Tinuto. Ayan ba, simot sarap yung kay Kadilag.
Mm.
O, di ba? Masarap han eh.
Ubos, ah. Thank you sa nagluto kay Kuya Irvin.
Talagang kapag ka mga mga lutong bahay, mga ganyan, yan ang mga masasarapan eh.
Mm.
Nakakamiss, hindi nakakasawa. Yan, kanin pa to, marami pa, mga kadilag. Oh. Kanin pa.
Ay, hello.
<laughs>
<laughs> Hello po mga kadilag.
Ate, gwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay narito po ako kalakagwapo lang gumagala.
Yan, so narito po si Kadilag at si Kuya Bekenemen ay nagluto. So ngayon ay maulan, tapos ay namiss ko rin yung luto na yun.
Wow.
Si Kuya Becca ay nagluto ng tinuto. Yan, so tama-tama ngayon ay hapunan yan.
Wow! My favorite.
So bali si Bekenemen, saka si Mahal.
Si Kuya Irvin. <laughs> At saka si ako si Mahal.
Yan. So dito po tayo, ayan, si Beken.
Ay,
Ang tinuto sa ibang lugar ay laing.
Mm.
Baka hindi nila alam.
Yun. So dito sa atin ay tinuto.
<laughs> tinuto.
Ano eh. I, mm.
So kanina busto ako walang magawa. Di ako sabi ko yung maulan nga ay pag maulan ang parang cravings natin ay yung may mga
Oo. Gata.
Gata.
gata. Kaya yun.
Mm.
Pero yan ang may simple lang ha. Ang lahok lang niyan ay sardinas and then yung uh, bagoong na galing sa sponsor natin from Ma'am
Wow. Yun, kay Ma'am Marites.
Wow!
Marites and Sir Conrado. Salamat po.
Mm, yun. So, parang matagal na rin akong hindi nakatikim ng tinuto o nung laing ay na-miss ko talaga mga kadilag.
Laing. Kasi ang nagluto pa yung si Kuya Irvin.
So, yun.
Wow!
Matitingnan natin.
Ah. <laughs>
<laughs> Mamaya mga kadilag. So, ngayon ay nag-iinla ng sinaing at maya-maya tayo kakain na.
Kakain na, yehe. At ito po yung niluto ni Kuya Becca.
Wow! Na tinuto. So, yan ay favorite ni tatay, mga kadilag, ang tinuto o ang laing.
Wow! Tsura pala ngayon, mukhang masarap na niyo.
Yun. Oh, yan ang masarap ngayong tag-ulan.
Taglamig. Ah.
Oh, malamig na panahon.
Maghahain na po si Kagwapo lang. Dahil in-ina ang sinaing.
Mm. Kain na po tayo, mga kadilag.
Ako po'y makikikain dito. <laughs>
Yan. Out, masarap ang ulam.
Ayan, at nakahain na po.
Yun. In-in na rin ang ating kanin mga kadilag. Yun. Tingnan nga natin. In-in na. <laughs> So tayo ay kakain ng mga kadilag.
Luto na.
Let's eat.
Mag-pray kami.
Okay. Okay, so let us uh, pray. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Panginoon, maraming po salamat sa pagkain na nasa harap po namin ngayong gabi. Pagpalain niyo, Panginoon Diyos, maging kalakasan ng aming pangangatawan. At sa mga naghain, Panginoon Diyos, kayo po ang magbalik sa kanila ng siksik, liglig at umaapaw. Ito po aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus.
Eh.
Amen. Kainan na! So thank you, Bekenemen.
Hindi na. Bigyan mo sila yun.
Ah.
Hmm, kadilag ikaw. Thank you, Bekenemen, sa pagluto.
Wala akong jacket. Sarap-sarap na.
Mm. Nanay, kayo po. Yan.
Kumukuha na po ng pagkain.
Nakuha ko ng karagdagan dito.
<laughs>
Yun. Yan. Ano po, tatay?
Sarap ng lutong tinuto.
Masarap ang luto. Ito yung paborito ni tatay ay itong tinuto.
Wow.
Matikman niya. Baka naman kaya lang nasabi ni tatay ay dahil <laughs> naka-vlog or may oo, oh, ito gusto ko.
Ah, naka-vlog. <laughs>
Tinuto. Pag si tatay nagpapabili ng ulam, pag nakikisuyo, ay lagi sasabi sa akin na tatay, Buso, baka meron doong tinuto ha.
Mm.
Yun ang pinakang gusto ni tatay talaga. Favorite. Itong gabi, laing.
Lain.
Ah, kain ka na rin, kain na. Halika, sabay na tayo.
Oh, kain po. Sina Mahalogs.
Mm, mahal, kain na.
Ah.
Parang sa kanila yung namiss natin.
Mm.
Ngayon na lang nga rin ikaw na kumain dito eh. Ano? Ba, masarap nga luto ng gabi ko.
Madilat lang yan, ha?
Ito.
Nagpalasa niya yung bagoong bunso.
Ah. Masarap. At wala naman akong choice ha. <laughs> Baka mamaya sa susunod na hindi na magluto eh. <laughs> Pero masarap talaga.
Abay, mabang. Tikman po natin mga kadilag.
Tikman natin.
Aba, masarap na.
Mm, sarap.
Malasa, ano eh.
Mm. Sarap.
Nalasahan ko din yung sabi nga yung bagoong ano.
Bago.
Sarap.
Ito ka ng gabi, Biko.
Oo nga, saan may gabi?
Binili ko lang yan.
Ito. No, samantalang dati sa likodan ng bahay, sa tabing bahay, ay,
twenty-five yung isang bag.
masarap kay Bacon. Mm.
Isa rin ito sa paborito kong ulam.
Itong gabi.
Ito naman ang gabi may sa karne. Ito ang karne may ano.
Ano po? Ibig sabihin po yung nung kabataan ni tatay, ito po talaga na paborito ninyo.
Mm.
Gabi.
Pagka kami ng nanay napapasali ng ng mga kuna, ng mga
Yung kalaro.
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 Kung anong favorite na ulam ng asawa.
Mm.
Aking kinuha sa nanay, nagagalit ang nanay. Oh, ito, tinutulala naman ito.
At bakit po?
Wala kang maisip na ibang paborito.
<laughs> Mm-hmm. At si nanay po anong favorite?
Ang nanay
Oh, si nanay po anong favorite?
ay ginataan, ginataang basta ginataan.
Mm.
Basta mga ginata. Ako yung mga kay nanay pag mga
Ginataan.
Ay, ikaw ay estopado.
Estopado.
<laughs>
Pati na dahil kay tatay yung estopado. Nung ako'y bata pa, kasi laki ni Batutoy. Mas bata pa, kahit kay Batutoy, mas bata pa nga. Tanda ko yun, ako nasa Pamplona. Kapag nagre-reunion, saka lang ako nakakatikim ng estopado. Sabi ko, masarap pala ito, yung may saging, may ano, sabi ko, masarap pala ito. Hindi ako nasasarapan. Tuwing lang reunion, ako nakakatikim ng ganayon. At ang nagluluto yan, si tatay, si Tio Opit. Ang lutuan pa yung kahoy. Ay, simula na yun, hindi ko na makalimutan ang estopado.
Hindi na makakadala ang kutsara. Ah, madami lamang kuwan.
<laughs> Parang ang estopado ay kalakip yun ay reunion.
Man, ba't ito pa rin kumain?
Ganun, reunion. Ikaw kabibo, anong favorite mong ulam naman?
Hmm? Um, ako sabi parang mga ganyan din, basta gata.
Basta ginata, may gata rin.
Tinuto.
Ang, ang paborito ng Kuya Biko.
Mm-hmm.
Basta kung ano nakahain, masarap na masarap.
<laughs>
Mm-mm. Bebo.
Wala pa Ate Lea.
Wala pa po. Kain na po nanay. At nagluluto sa gabi ko ng TINUTO.
Sasabayan yata ni Ate Lian. Ito, ikaw, ikaw na, ikaw ano na.
Gusto mong tanggalin ang lamig ni nanay?
Nilalamig.
<laughs> Gusto mong matanggal nanay, ang lamig.
Gusto mong tanggalin ni mami namin ang lamig mo, ang nararamdaman?
Ay, ang tsinelas ko.
<laughs>
Ay, sa'yo pala. Malamig sa paa.
Suotin mo yung isa. Where's the ulam?
Bagay mahal na, kain na. Ako pa muna may bumili ng longganisa, garlic chicken ba gayon?
Wow.
Ay bukas na lang.
Oo. Ako may dala may dala nga rin din akong isda,
Dito ka na lang kumain kami kung papaluto ko yun.
Breakfast.
yung salmon, kay nanay tatay.
Ah, ayun oh.
Eh, ba't naman pa eh, sara, kakain.
Wow.
Kain na, kaya Eric.
Ha? Say something. No.
Yung mahal, alam ko ang favorite na ulam.
Ano?
Embutido. <laughs> Favorite na mahal. Ikaw din, hardinera. Ano eh?
Madaming favorite.
<laughs> Pero pag ano naman, gusto niya mahal yung mais. Yan ang tanda ko kay mahal na mais.
Yes.
Mm.
Nanay, kakain na.
Kain po, mga kadilag.
Lagyan pa ng kanin yan, madaming kanin.
Mm.
Ang sardinas talaga ay malasa sa
Mm.
ang sardinas na how much mo kuya lagyan ko ng karne.
Oo nga.
Mm.
Ano po ba dati ang mas masarap? Sardinas, ano po yung pag tinuto?
Sardinas na may karne.
Ito, may sardinas, bagoong, saka karne karne.
Ah, oo.
Yung taba-taba ay talaga.
Parang ito may tupa.
Dilis.
Ah, may dilis, kaya pala. Sarap.
Lalagyan ko pa lang.
Hmm.
Pero kayo okay na, ayoko na.
Kaya ko yan.
Kanin pa. Ayan, ba, simot sarap yung kay Cadillac.
Mm.
O, di ba? Masarap han eh.
Ubos, ah. Thank you sa nagluto, kay Kuya Irvin.
Talagang kapag ka mga mga lutong bahay, mga ganyan, yan ang mga masasarapan eh.
Mm.
Nangatamis, hindi nakakasawa. Yan, kanin pa to, marami pa, mga kadilag.
Sabi-sabi kanin.
Kanin pa.
Nahiya lang ako.
<laughs> Huwag ka nang mahiya.
<laughs> Hindi, kaunti na lang.
Oh, yun, kanin pa.
Hindi pa nababawasan ito ah.
Yan. Kuha pa po si Cadillac.
Kinuha lang yung ibabaw, yung sapaw.
Hmm, kaunti lang, boss. For the dieter na nga, eh, napadamak ng...
Yan. Wow, diet.
Nasaan yung susi, mahal?
Kuha ka na rin. Nanay, kain na po.
Kain na po.
Oh.
Si nanay ay nagsara na po ng tindahan, mga kadilag. Nakuha pa po si Cadillac.
Parang wala pa doon lang.
Dapat po sana ilalagay ko na yung aking pinagkainan.
Oo. Ay, kinukuha na rin.
Tapos ay kasabay yung kay Kagwapo lang.
Sabi ko, abay mamaya, hindi pa. Ako nabuelo lang.
Kala ko'y tapos na pa naman eh.
<laughs> Kaunti pa. At masarap pa.
Mm-mm,
Yan.
Ala ko ba kay puntang gumiyan?
sarap.
Ay, bukas na lang po at maulan.
Oh, at maulan po.
Mahirap gusto magbiyahe.
Saka nung nakita ko itong niluto ni Kabikong, oh, sabi ko, eh, worth it na uh, ipagpaliban ng mga lakad at ito muna.
Uh,
Kain ka na, mami.
ang sarap.
Kain na po, nanay.
Kain na po.
Patatanggalin namin boss yung lamig.
Yung iyong lamig mamaya.
Oh.
<laughs>
<laughs> Si nanay po ay nakain na rin. Yan.
Kamusta po ang luto ni Bekenemen, nanay?
Bay, masarap.
Oh, oh, isang subo pa lang eh.
Oh!
Mm-hmm.
Mm.
<laughs>
Kaya ang nakakawala ang lamig. Pag ganyan, masarap kumain ng kumain. Si Mahal tapos na rin ah, kumain. Ano Mahal, kamusta?
Mm.
Sarap po.
Si Mahal pa man din ay sensitive sa mga ulam, sa gulay, hindi mo basta-basta.
Oo. Eh, yan ay pag ano yung mga makikita mo eh, magpiprito ng ham.
Pihikan, oo. Pihikan, honey. <laughs>
<laughs> Abay, masarap talaga siya mga kadilag.
Oo, oh, masarap nga po.
Mm. Kuya Eric.
Thank you po sa nagluto.
Dili ako masabi.
Mm, sarap.
Mm.
Mamaya daw.
Ba, may saging.
Kain pa.
<clears throat> At siya'y busog.
Bilang ko na lakat, ano yung lakat ang bigay.
Eh, ito dala pong maliit.
Oo.
Nakapag-birthday yun.
Mm.
Dumating na din po si Ate Lea from office.
Yan.
<laughs>
So, titikman ni Ate Lea ang itong ano na nga, tinuto
Kakain na rin. Titikman ko at
Tinuto.
ni Bekenemen.
Wow.
ito ay perfect at yung ating panahon ngayon ay maulan, honey.
Ilagay mo.
Opo.
Correct. Yan ang masarap pag magayat ng taglamig.
Mm.
Wow, ayos.
Approve. <laughs>
Approve.
Mapapalaki na naman ang kain.
<laughs> Opo.
Oo. Ako na may nakakain din. Sabi ko, masarap at wala ako ibang choice at baka sabi ko ngayon magtampo. Eh, oh, ate, pero malaka pala kayang kain ko.
Yeah.
Masarap na dito.
Pero masarap talaga,
Sanay na lang
Oo.
oo.
tatay.
Lagyan mo ate Lea, wala naman nakuha ang gulay.
Nakay malapit na din pong maubos, ano
Oo, sanay na
Dito
oh.
lang.
ate, banda rito.
Ay, yung pala yung salay, ha? Akala ko eh.
Hindi pa inalis kanina ni
Yan pati kaldero namin, kukunin ko bukas.
Ayan, masarap. Masarap ang iyong
Mm. Ayan, tapos na po kaming kumain lahat, mga kadilag.
tapos na kumain. So, thank you, Bekenemen.
Thank you po kay Kuya Irving.
Basta't may gusto kayong ulam, magbigay ka lang.
Wow.
<laughs>
Oh. <laughs> Thank you sa masarap na
Sige, salamat sa iyong masarap na
Bye-bye.
hapunan. Bye-bye po.
hapunan, ha?
Ate pala.
Mm.
Ako'y paalis na rin.
Wow, bye-bye po, Ate Leia.
Yeah, thank you, Ate Lea. Salamat.
Nanay, paalis na po. Sabi na lang po kay tatay.
Kami may may paalis na rin.
Mm. Ayan, bali ako daw po ay hahatid na ni Kagwapo lang.
Oh, gabi na. Tapos ay medyo naulan ay ihahatid na lang kita mga kadilag.
Mm. Okay, mga kadilag.
Let's go!
<laughs> Mga kadilag.
<laughs>